Hi guys, ayun, so muli nga tayo nagbabalik. So andito tayo ngayon sa may kusina. Uh, nandyan din yung aking pinsan. So guguluhin na lang natin siya. Ah, uh, siya na medyo natagalan tayo sa pagbalik. Hoy, saan ka pupunta?
Hoy!
Hoy, ba't kayo hinihingal?
Nagmerienda ka na?
Hindi pa.
Halika nga dito.
Uy, may sa lamisa.
Pasok.
Wala pa yan. Ano?
O, tingnan mo.
Iinom na ako.
Oo, ba't ka? Huwag mong hubarin.
Bakit bawal?
Bawal.
Hmm, no, no.
Paano, hinang-hinang na naman.
Yan. Halika nga dito.
Bakit tinapay? Ano nga tinapay?
Bakit? Ano? Ano pa bang gusto mo, ha?
Hindi.
Hmm? Hmm?
Hindi lang sa kuya panty ko.
Hmm? Hmm? Sa akin yan.
Okay no. Okay to.
Sa akin yan.
Nainot nga niya ako.
Na, kanina ko pa nga yan dyan. Kanina ko pa nga yan dyan na ano, oh.
Nakuha ko na.
Nakuha. O, sige, bato-bato pick na lang, oh.
Ako na.
O, sige, <clears throat> one to ilan?
Sige. Hanggang eight.
Hanggang eight. Sige, sige. <clears throat> Ano, five three to o one point one point lang?
Hmm, eight man.
O, sige, sige, one point one point. Isahan o walong beses tayo magbabato-bato pick?
Hmm, ilan?
Isahan, sige.
Oh.
Isahan lang. Kapag nanalo ako dito, sa akin yan.
Ayo.
Kapag natalo ka, sa akin, sa'yo. Kapag natalo ako, sa'yo yan. Kapag nanalo ako, sa akin yan, okay?
Eh.
Sige. <clears throat> Wala nang ganyanan. Uh, bilangan na lang. one, two, three, go. Papel!
Papel.
Oh, patas, patas. one, two, three, go. Papel!
Kunting. Kunting ako.
Oh! Oh, oh.
Kunting.
Oh, isa pa lang, isa pa lang.
Okay.
<laughs> Isa pa lang.
Hanggang isa.
Hanggang eight. Sige. one, two, three, go. Bato!
O, wala yun.
Oh, wala, oh, wala, wala. one, two, three, go. Papel!
Kunting.
<laughs> Sige, sige. one, two, three, go. Bato!
Papel.
Talaga.
<laughs>
<laughs> Tatlo na, tatlo. one, two, three, go.
Pataw.
Gunting! <laughs> one, two, three, go. Papel!
Kunting.
Good. Parang talo na ako ah.
Five.
Six na, six. Dalawa na lang. <clears throat> One, two, three, go. Gunting!
Gunting!
Oh, wala, wala. One, two, three, go. Bato!
Papel! Oh, ano? Ano? Oh, oh.
Isa na lang, isa na lang. One, two, three, go. Bato!
Gunting!
Oh, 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 isa, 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 isa.
Saka, saka na to.
<laughs> Isa, isa. One, two, three, go. Bato!
Bato!
Oh, dalawa. Oh, oh, patas, patas. Huwag mo muna kainin. Lagay mo muna yan dito.
Anong patas?
Patas baga, oh.
Seven ako.
Oh, seven, one, oh. One sa akin. One, two, three, go. Guto.
Kunting.
<laughs> Oh, wala, wala. Iba yun, iba yun nasabi ko. Ulit. One, two, three, go. Bato!
Kunting. Oh, na, nagpapano.
Oh! Dalawa, dalawa, dalawa. One, two, three, go.
Kunting.
Papel! <laughs> Sa akin yun! Sa,
Akin ulit. Akin ulit.
sa akin yan!
Akin ulit. Ah, ah, saro lang ulit.
Dalawa ba yan? Dalawa.
Saro.
Asa na yan?
Saro.
Akin na yan.
Saro. Saro lang. <laughs>
Yucks! Ano to? Ba't may kinainan? Ew!
Kita ko. Makauna tawa.
Kumain ka lang.
Akin na to.
Sige, sige, sa'yo na lang yan.
<laughs>
Mm, mm, mm. Sige, sige, kainin mo. Yan! Dapat dito ka sa may electric fan. Sige.
Malapit ko.
Mm, sige. Dito, yan. Sige, on mo yan, yan.
May kalaman.
Ang lamig.
Uh. <laughs> Ano na?
So, ayun nga guys. So, napagtripan na naman natin yung ating pinsan.
Ugo.
So, ayan. Uh, ulitin ko lang uh, yung ating mga shoutout kanina. Ayan. So, shoutout nga pala uh, sa ating mga new subscribers. Syempre sa aking sa ating mga friends. At uh, maraming maraming salamat sa mga supporters natin. Ayun, meron na tayong three hundred nine subscribers. Ayun, uh, sa uh, mga nag-comment. Ayun, shoutout nga pala kay Aljun Contreras at kay Ella May Lucilio. Ayan, at nagre-request din sila ng song. So, di ko muna sa ngayon mapi-play yung inyong uh, request. Siguro uh, sa pag-program ko na lang, uh, i-play natin yung inyong request. So, ayun, shoutout din sa aking special someone. Ayan, uh, nandyan ngayon, uh, nilalagnat. Uh, ayun, pagaling ka. And maya-maya lang tatawag na ulit ako sa'yo. So, ayun. Magandang hapon sa inyong lahat guys. So, success na naman yung ating uh, uh, panty trip sa aking pinsan. So, ayun. Once again, my name is D J Win. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Front camera preview. Pause. Button. Stop.
Pre, pahingin mo nga ako.
Tawag na na.
Sige, kainin mo. Yok.
Pre, sabi ko sa'yo magdamit ka. Kala-kala ka man tao. Nakahubad. So yun nga guys, pagtitripan na naman natin to. Pre, longest shout tayo. Sige.
No.
Sige, anong sasabihin?
Hindi ko.
Na na lang na.
Na.
Sige. <clears throat> Ikaw muna.
Ikaw na.
Ikaw muna. Ako bibil ako bibilang.
Ikaw na. Ikaw na.
Sige, ako muna. <clears throat> So, yun guys, pagtitripan natin ito, maglalong shout ako. Bilangan mo ah.
Mm. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, thirty-two, forty-three, thirty-seven, forty-seven.
No. Ay, oh, sige, sige. Sige, ikaw naman.
Wala. Ayaw na.
Sige.
Wala na.
<clears throat> Ano pa?
<laughs> Yan sa talog mo.
Ano? Ha?
Sing, yung dala-dala mo bimpo, hain.
Ah. Ah.
Hayaan mo muna yan. Mag-long shout ka na muna, dali.
Hindi ko.
Oh, yung dala-dala mong bimpo kanina.
Hindi ko alam.
Sige na, dali na. Bilisan mo na.
Bako ikinawan ng takaduman ng labakara.
Ano ba yan?
Ah.
<laughs> So yun guys, pasensya na na-interrupt na naman siya.
Dahil mo ikinagsabag mo?
Ah, parang naiwan ko.
Ay, yan lang talaga.
Lang.
Problema talaga yan, pre. O, sige na. Ano ba?
One, two, three, go.
One, two, three, one, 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 one.
Na.
One lang naman pala eh. One. O, ulitin mo, ulitin mo. Sige, sige, ulitin mo. Bibilangin ko talaga. One. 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 One.
Bakit one, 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 one?
Ewan ko, hindi ko alam, hindi, hindi naman umaano, hindi naman umaangat. One, two, one hundred, one. <laughs> Oh, one lang talaga.
Hilingon mo sa bag mo kung kinag mo, mabadulag ta ka.
So, ayan guys, napagtitripan na naman natin to.
Naiwan ko ano.
Naiwan.
So, ayun, pasensya na nga pala at uh, kung makikita nyo, nakahubad siya.
Naiwan ko.
Wala siyang damit.
Tingnan mo, mabalo kita dyan.
Uh, galing kasi ito sa layasan.
Naiwan, naiwan ko nga eh.
So, Kakauwi niya lang sa bahay.
Oh.
So, ayan. Uh, sana po nagustuhan nyo ang aking uh, kakulitan sa aming uh, kulitan ng aking pinsan. So, ayun. Once again, my name is D J Win and magandang hapon po sa inyong lahat.
Front camera preview. Pause. Button. Stop.